至语音留言。联系的用户无法接听，请在提示音后录制留言，录音完成后挂断即可。
Hello po? Ay, kamoy. Hindi natin maintindihan yun.
I-chat mo na lang eh.
845. Tao po, pick up po. Ah.
Sabi, lalagyan ng space. Sana dyan yung space. Ano space? Dito eh. Saan dyan?
Yun. <laughs> Ayan yung space. May space. <laughs>
Balintok na no.
Nat. Akin na, Nat.
Kaya natin to.
<laughs> Wait lang. Bababa ako. Baka di na ako makababa eh. <laughs> Itulak mo, Nat. Nat, tulak mo pa. Wait lang. <laughs> Wala rin palang lalaki doon. Thank you po. <laughs> Grabe ulo. Okay mga kamoy, good morning, good morning, good morning. Araw ng Martes. Di ako nakaka-upload kamoy. Grabe antok kasi. <laughs> Di ko natatapos yung upload ko. Pero mamaya tapusin ko na para may ano ko. Ang dami na naka-line up. So ano nga natin ngayon mga kamoy. Nakakuha tayo kanina sa may La Loma ng going to Pasig, BGC. Tapos nasabayan natin na from dito sa Manila, Masangkay. Eh, sayang din naman, 677 priority. Tapos sabi ni boss, gagawin na niyang 1K pag yun ang iuna namin di-deliver. So ngayon yun na unahin namin di-deliver mga kamoy. Kasi naka-priority. So ngayon, Hanap kami ng mas mabilis na way kasi pag dito kami dumaan sa may Masangkay, ay sa may CM Recto, grabing traffic, grabing stoplight. Kailangan natin to mai-deliver mga 11:30 siguro, mga ganun. Kasi mukhang na madali eh. Mga t-shirt lang naman siya. Kaso syempre pag ganun inano nung may-ari, kailangan yun yun. Eh yung ito naman uli, sa may BGC naman to, eh ni-next natin. Mas mauuna tong mga damit.
Kalapit lang naman.
Magkalapit lang naman to eh. Makati Circuit ang daan, tapos going BGC na.
Ito ah.
All goods mga kamay kasi okay naman yung bigay ni sir. 300 kg. Tapos priority pa siya 677. Tapos gagawin niyang 1K di pag all goods mga kamoy. So ngayon dito tayo sa J Araneta, Araneta dadaan. Mag-SkyFlakes muna kami mga kamoy. Mamaya na kami mag ano ng ano. Pag na-deliver natin ito, saka natin i-ano yung may Meralco naman ata doon eh. Ay, yung Meralco pala. Yan mga kamoy ha. Teka namin kayo mamaya. Bye. Hindi, tama lang. Orang mo pala. <laughs>
Sorry! Patay ko lang.
Ah, patras mo na lang. Akala ko dito.
Ha?
Akala ko doon.
Nasa taas pa kasi kami. Nagla-live po.
Ah. Ops. Okay na yun. Ay. Hila. Tulungan na kita.
Hindi, hulog mo na. Okay lang naman yan.
<laughs>
Eh, sakto na ko doon. Bumaba eh.
Buhatin natin.
Ay, drop ko lang po. Okay lang po. Sige, dyan lang. Ito po.
Ay,
Thank you.
Thank you, ma'am. Thank you po. Ay, oo pala yung picture. Nakalimutan ko. <laughs> Thank you po.
Thank you po.
Ay, okay.
Ay, gagi.
Anong ginawa mo? Malalim.
Bakit malalim?
Malalim yung ano eh. I-slide mo.
Gagi. Yung bakal ko tumama. Naapakan ko naman. Hindi naman ako naggas eh. Parang gagi. Tingnan mo naman. Ako na.
Ako na.
Tumama.
Yung bakal.
Sabihin ko sana kasi sa'yo. Bili ko na ng ulam dun.
Okay mga kamoy. Na-drop na natin yung mga damit. Tatlong sako. Bali, ang fare niya, 677. Naka-priority siya, 300 kg, galing ng Manila. Tapos, ang ano, nag-tip siya ng 322. Diba kamoy? Okay, all goods. So ngayon, drop na natin tong pangalawang booking natin. Bayad na to. Dito sa may ano, 7th Avenue, BGC. Okay mga kamoy. This is BGC. Enjoy the view. Alright. Ayan. So mga kamoy, balikan namin kayo mamaya pag na-drop na to ulit. Bye. Pintura. Hello po.
Pintura?
Ah, ma'am, nandito na po kami sa loading area.
Andun na kayo sa loading area. Sige, sige, tawagan ko yung
Apa. Okay po, thank you po.
Eh, parang
Kayo pipick up. Ay, kayo kukuha, sir? Kayo kukuha?
Opo.
Ah.
Kasi bawal doon.
Oo nga.
Dito lang.
Apo.
kasi sabi ni ano, tatawagan niya eh.
Kausapin ko lang, sir. Sabihin ko, andito na kayo. Ano pangalan niyo po, sir?
Ramon.
Ramon? Ingay.
Prito.
Iba eh.
Kay ano yan? Kay Sir Francis yan.
Ah.
Baka kay Sir Francis yan yung number mo sa
Ah.
Hello?
PM.
Hello?
Hello, wait lang. Hello po, sir?
Hello po, sino po sila?
Apa, yung sa LALAMOVE po ito, sir?
Ha?
LALAMOVE po. Doon sa pintura ata to?
Ah, walang signal dito.
Ay, nandiyan na po?
Apo.
Okay, banda.
Bali, ano sir, may kukuha na dito. Siya po ba magkukuha? Ramon ang pangalan?
Ay, lalaki? Lalaki?
Apo.
Ramon?
Ah, okay na po.
Okay, sige po. Thank you.
Sino driver ko? Kaya ayaw ng ID. Okay na po.
Picturean ko lang, sir.
Sige.
Hindi kasi, minsan kasi, may, di ba, ganyan, bababa. Tapos may kumukuha ng iba. Di ba, may nagpatulpo rin eh. Daw pipick upin.
Yes po, ma'am.
Oh, saan banda to, sir?
Floating dock.
Sa loading dock ba dito sa may, ano?
Rockwell.
Rockwell?
Power plant? Hindi po, ma'am. Sa basement po ng Hoya Lofts and Towers.
Ah.
Ah, okay po. Basement nito. Basement 3. Sige po.
Opo.
Sige po. Tanong na lang sa guard, sir.
Sige po. Thank you.
Thank you. Thank you po. Naipit na naman yung ano. Eh, ano mo nga? Di ko kasi alam dito kung saan to pwedeng ilagay.
Bakit ba?
Okay na, sir. Okay. Saan daan natin ito? Wait lang. Meron.
Vintage Hardware. Ito. Ah, ito.
Sa paalala.
Hello po. Ayusin ko lang ang lagayan, sir. Pwede siguro dito na lang. Isang sink lang naman eh. Bali, ito lang yun, sir, na? Sige po, sa second ano lang lagay. Dito na lang. Carton lang din naman. Diyan na lang, sir. Yan po, ganyan na lang. Okay na, sir. Thank you. Drop off po. Alak sa inyo to?
Ano po yun, sir?
Ah, sa LALAMOVE po.
LALAMOVE. Ah, may babayaran?
Bali, wala. Eh, ano lang naman.
I-drop na lang.
Drop lang.
Dito na lang, sir.
Dito. Ay.
Paano lang sir ah? Pasabi na lang number. Anim eh. Ano sir, sir?
Wala na babayaran.
Wala na po.
Yan na lang picture ako sa ma'am.
Ah, pa, picture lang sir. Thank you.
Kaya ako makuha ng total. Magkano po yung total nito?
315.
315 po.
Apo. Makapag-U-turn ba ako dito? Atras na lang ako.
Kaya kayo ba? Hawa.
Sir, picturean ko na po.
Ay, sige po. Dito, dito lang po.
Ay, hindi. Wag po dyan.
Ah, sige.
Kailangan sa labas. Thank you. Pick up lang. Pipick up lang, boss. Pipick up. Pick up lang.
Ah, sige po. Diretso lang po natin kasi baka biglang may dumating sa kabila eh.
Yan lang.
Kasi pa ma'am?
Asya. Saglit lang kasi. <laughs> Saglit lang pipick up dito eh.
Okay lang po.
For pick up?
Pick up po.
Take out.
Papuntang Trinoma po.
Apo, tama po.
Pasok kayo.
Sige po.
30 pong muna.
Okay pa. Bali doon yung bayad na, sir.
Doon na po yata.
Ay, dito. Tanong ko nga. Nakalagay dito eh. Ay, oh, tama. Doon bayad. Sige pa. Okay na, sir. Okay na. Dapat ganyan. Dito lang sa ano pa. Ano pa nito eh. Aray ko.
Sorry po. Wala pa naman sa mukha.
Adik. Sikip-sikip eh.
Alam ba, kapag mukhang parating may problema yan.
Mga kamoy. So, umuulan. Naka ano tayo ngayon. Pang limang booking ata natin to ngayon. Going to, ano, Trinoma. Punta tayo ng Trinoma mga kamoy. Bale, tingnan nga natin kung nakailan na tayo. Ayan nga.
Kaapat pala tayo.
Naka lima pa lang kami kamoy. Yan pa lang kita namin. 1-4. Tapos, ito. Ano to? Wala eh. Bawi tayo mga kamoy. Pero ano, nakaano na tayo rin tayo kamoy niyan. Makadami-dami na rin tayo. Puros chikas lang kasi yung binibigay. I-deliver muna natin to kamoy. Ano, dito tayo San Francisco Del Monte. Ang traffic. Tapos, kumuha pa tayo ng panglima natin to mga kamoy. Ulan na kamoy. Sana wag tayo pa traffic mamaya kamoy. Sana makapa tayo pabalik para maka-2,000 tayo.
Nakalima lang tayo mga kamay. Pwede na yan. Bye na muna kamay. Bye. Mga kamay, umuulan na kamay. Ay.
Okay.
Inulan na tayo mga kamay. Nakakalima pa lang tayo kamoy. Anong nang nangyari sa atin? Bakit
Paano ang late mo dumating?
ganito? Alam mo, dapat talaga kasi may baon tayo. Kasi
Kasi yung biyahe natin, magutom tayo. <laughs> Ba tayo?
nasa kabila rin pala yun eh.
Kaya nga, andito nga ang train mo.
Ayan kamoy, punta tayo ng SM Trinoma.
Ano SM Trinoma? Pinagalo ko yung SM na Trinoma. Diretso pa.
Huwag mo akong ginaganyan-ganyan ha. Pinsan ni Moy Moy. Wala ka nang takip sa gulong mo. Tinanggal mo na ay. Saan na ba liliko dito?
Wala pa. Lampasan ko kaya ko.
Hanapin pa natin mga kamoy yung loading dock.
Tawagan mo na kaya yung tao.
Nakakalima pa lang tayo kamoy. Panglima pa lang natin to.
Sir! Sir! Loading dock po. One. Dock one. Thank you. Dito.
Hello, sa Lalamove po.
Hello po. Yes, sir.
Andito na po kami.
Sa loading dock 1.
Nandito na po kami sa loading dock 1. Ito, ito.
Ayun, sino Mrs.
Okay, sige po. Hanap po. Antay na lang po.
Okay po, thank you po.
Okay po.
Ay, nako.
Yan, parking access cars. Ano naman? Pipick up lang. Punta pa dito sa simbahan.
<laughs> Kaya nga pinuntahan natin eh. Kasi para ano.
Loading dock 1 to eh. Marami tong dock eh.
Ito.
May dock 2 pa yun.
Pero nakalagay dito loading dock 1.
Oh.